Dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ipinatupad ngayong araw, August fifteen. Samantala, mga motorista dismayado sa ika-anim na linggong taas presyo sa langis. Alamin yan sa report ni Andrew Bernardo.
Nasa siyam na raan hanggang mahigit sanlibong piso ang kinikita sa kada araw na pamamasada ng singkwenta y dos anyos na tsuper ng jeep na si Randy. Pero noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic, umabot daw ito sa walang-wala at kahit pa umano, bukas na ang ekonomiya dahil maluwag ang health protocols. Mahina pa rin umano ang kita sa pamamasada.
Akala nila meron pa rin virus ngayon na kumakalat. Pangalawa, nakakaano sa amin yung mga motor. May sarili ng motor, nakabike.
Lalo pa namang hihina ang kita ni Mang Randy dahil sa ipinatupad na taas presyo sa diesel ngayong araw, mahigit sa one pesos at fifty centavos ito.
Perwisyo sa bulsa. Eh, nagpapabaon pa kami ng mga anak. Dalawa yung nag-aaral ko. Ubos, yung kikita mo three hundred, ubos ng ubos yun araw-araw. Kailangan, kailangan araw-araw bibiyahe ka rin.
Kaya kapag ka po ang driver walang kinita, hindi sila minsan nakakapagbutaw dahil sapat lang yung kita nila eh.
Bukod sa diesel, may mahigit piso hanggang dalawang piso na dagdag presyo sa kada litro ng kerosene at gasolina. Ika-anim na linggo na ito na sunod-sunod na hike. Kaya naman, ang tricycle driver na si Paulino umaaray na.
Kawawa na kami mga driver ng tricycle. Sa- sana, sana, wag nang magtaas. Pa, lalo mga pamilya namin. Sa hirap ng buhay ngayon.
Bagamat umaaray din ang mga pribadong motorista, kanya-kanya na silang diskarte para makatipid.
Pag yung mga importante lakad, yung hindi naman importante, yun, hindi na namin uh, pinapaliban muna. <laughs>
Hindi namin binibiyahe. Pag walang biyahe, pag lalakwatsa, hindi na.
Nauna nang sinabi ng Oil Management Bureau ng Department of Energy na dahil ito sa bawas produksyon sa langis ng Saudi Arabia, mataas na demand sa langis sa U S at pag-atake sa naval vessel ng Russia. Lalo naman umanong mamomroblema ang mga motorista dahil posible pa ang pagtaas ng presyo ng langis sa susunod na dalawang buwan.
Talagang for the next two months, parang pataas pa rin siya. Pero kung sabi ko nga, may mga lingering factors naman na pwedeng humatak para bumaba siya.
Patuloy naman umanong imomonitor ng D O E ang presyo ng langis sa bansa, lalo na sa international market. Kasama si Buhay Adante Junior, Andrew Bernardo, Balitang Southern Tagalog.